Sapul sa video ang pambubutas ng isang rider ng gulong matapos kumprontahin ang kaalitang driver ng van sa Quezon City. Pero sabi raw ng rider, nagalit lang siya dahil muntik na siyang mabangga ng van. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Sa cellphone video na ito, kitang kinukumpronta ng isang rider ang sakay ng puting van sa bahagi ng East Avenue sa Quezon City. Tila galit na nakikipagsagutan ang rider. Maya-maya pa,
Tinusok ko yung gulong, oh.
naglabas na ng patalim ang rider at tinusok ang gulong ng van. Matapos niyan, humarurot na palayo ang rider habang tuluyan ng na-flat ang gulong ng van.
Tinusok yung gulong.
Ayun, oh, flat na, oh.
Wala na.
Ay, padapa na yung gulong niya, oh.
Ayon sa uploader na itinago namin sa pangalang Alan, bago pa ang tagpong nakunan niya ay una nang kinumpronta ng rider ang driver ng van.
Galit na galit, yung una pa lang, galit na galit na eh. Hindi ko talaga alam yung pagtatalo na, pero nakita ko sa reaction niya. Hindi niya tinatanggal helmet. Galit na galit siya, ayaw niya tumigil eh. Umalis na yung van, parang natatakot. Pero hinabol pa rin eh.
Nagdesisyon daw si Alan na kunan ng video ang rider nang sundan pa rin ng rider ang van. Aawat na raw sana si Alan pero di na niya nagawa nang maglabas ng patalim ang rider.
Bababa ako, binababa ko ng salamin, sisitahin ko. Ay ko, titigil ako, tama na. Eh, nakita ko na naglabas na ako, binutas na yung gulong. Baka mamaya, pagsita ko, ako naman yung anuhin.
Ayon sa Kamuning Police Station, pumunta na sa kanila ang rider na nangbutas ng gulong para ipablatter ang insidente. Natatakot na raw ang rider para sa kanyang kaligtasan matapos mag-viral ang insidente, kaya dumulog na siya sa mga pulis. Tumanggi muna ang mga pulis na pangalanan ang rider. Pero base sa salaysay niya sa mga pulis, uminit ang kanyang ulo dahil ilang beses na siyang muntikang banggain ng driver ng van. Pero aminado ang rider na mali ang kanyang ginawa. Hinihintay pa ng mga pulis na magbigay ng pahayag ang driver ng van. Kumakalap na rin sila na makakuha ng CCTV para sa investigasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5.
Kaugnay ng balitang yan, naglabas ng show cause order ang Land Transportation Office laban sa rider ng motorsiklo. Itinuturing rin daw na under alarm ang rider. Ibig sabihin, hindi muna siya maaaring makipagtransaksyon sa LTO habang gumugulong pa ang investigasyon. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.